Kungo pero kulay dilaw at punong-puno ng alige ang kanyang laman. Kung makikita nyo, may mga kulay orange na parang alimango rin ang kanyang taba.
Huh?
Lilipat na rin eh.
Saan? Sige. Hello guys, welcome back ulit dito sa ating YouTube channel. At ngayon nga pala, ipapakita namin sa inyo yung aming mga alagang kungo dito. Ilan na lang ito? Lima. Ito yung mga inalagaan namin kungo noong nakaraang ano pa to, July. Ah, June one. May pala. <laughs> Noong May one, inumpisahan tong hulihin. Tapos, nagsubok na kami noong mga nakaraan, kaya lilima na lang yung natira. At matataba na sila. Ito. Ito yung lima. Tapos, meron pa kaming mga nahuli dito. Ito. Tapos, ito naman, yung mga nahuli namin nung nakaraan. Sampung piraso to. Ito yung mga bago. Bale, ito yung matataba na. Yan. Nasa limang piraso to matataba. Lulutuin na namin yan. Tapos, bukod doon, meron pa kami ditong mga nasa patibong. Sige, pwede na. Yan. Ito naman guys, yung mga panibago naming taan. So, dahil nga wala kaming oras o time sa paghuhukay, tinaan na lang namin ng patibong. Yan, para mahuli itong iba. Pero itong mga nahuli namin, hindi pa namin to lulutuin. Papatabain pa rin namin yan. Ilan yan? Anim. Bali, meron tayo ditong bagong huli na anim na piraso. Tapos dito naman sa kabila, kahapon, eh di ang luto po ulit nito ay sa ano, isang buwan pa, June.
Buwan pa yan.
June thirty.
Sito yan.
Ano?
Diyan na yan, sabay-sabay na yan.
Sa June. Sa bagay, kahapon lang naman to. So, pwede, maluluto natin to isang buwan pa. So, bago magkatapusan ng June. Tapos ito, isasama natin dyan. Tapos ito namang limang to, pwede na to, naka isang buwan na to. Napakatataba na nito. Sigurado. Kagandahan dito kapag inalagaan natin siya. Ano ba to, babae? Ito o babae. Sobrang taba nito. Tapos guys, ano, ah, kulay dilaw yung taba nito. Di ba kalimitan kapag ang kungo, kalimitan ng kungo, kulay itim ang laman kapag kahukay. Ito mamaya ipapakita ko sa inyo kapag naluto na, kulay dilaw yan. Ito oh, sampung piraso. Ito, pwede na rin naman tong ano, pwede na rin tong lutuin.
Kung tutuusin. Kaso mas ang ginagawa namin, uh, pinapataba na lang din namin para mas masarap siya. Pero pagkahukay nito o kaya pagkahuli dito sa patibong, pwede pwede na rin siyang lutuin. Mas pinili lang namin ngayon na ano, patabain muna. Pero marami na kaming uh, video na ginawa, pinakita sa inyo. Pagkahukay, diretso luto na rin namin. Yan, natubigan na tong isa. Ilan yan? Isasama mo na rin dito. Pagbubuko din mo.
Pwede hindi niya isama yan.
Sasama. Ay, ilalagay mo na dyan.
Para maluang.
Sige. Tataktak ko na.
Hindi. Mm-hmm.
Yan. Ang kagandahan talaga dito sa Kungo, hindi nag-aaway-away. Ano? Bale lang yan, labing-anim.
Labing ano.
Labing-anim na piraso. Ayos. Ang dami yan. Sarap niyan pag nagtabaan na lahat. Bukas kung tataan ulit. Pero madami na yan. Saka ka na ulit pagtaan. Hindi naman namin binebenta guys ang kungo. Ano lang namin yan. For pang ulam-ulam.
Nasa na?
Oo. Tas okay yan kahit nakaganyan lang siya. Uh, okay na yan dyan. Kahit ganyan lang, drum lang nilalagyan. Okay na okay yan. Tas pakain dyan, nilagang mais. Papakita ko sa inyo yung patibong na ginagamit namin. Itong patibong na to, ito yung ginagamit namin sa panghuhuli ng mga tatus. Sa kungo, ganun din. Itataan kapag low tide o kati. Tapos pagtaog noon, aakyat yung kungo. Mahuhuli siya dyan sa patibong. At yan, syempre, dahil hapon na, napakasarap magkape dito sa palaisdaan. Kaso naubusan tayo ng tubig na mainit, kaya mag-iinit muna tayo. Itong takori namin, maitim lang guys yan ha. Pero malinis, ano yan, malinis ang loob.
One point six, one point five, one point seven, one point eight,
Yan. Bilis lang yan, malingas naman ng kahoy.
one point zero point seven.
Buti mga kalmado ngayon sa dagat. Kahapon ang lakas eh. Kulo na. Kakape na tayo. Tapos dito naman <laughs> Lisa kung ano. Diretso ulam yan. Pag nandito sa palaisdaan, basta may kape. Ulam. Yan. Hindi pa masyadong nakakulo, wari. Brown pa eh. Pag ganyan brown pa, hindi pa ayos ang kulo. Pero ayos na din yung pagpangkape-kape lang.
Dito tayo sa paborito nating tasa. Tara, kape muna po tayo. Sarap ng kape. Sana nakabili si Totoy ng ano, kapeng barako.
Mawin na niya.
Mauwi yun mamaya. So yun guys, pauwi na muna kami. Yeah. Ito yung kungo natin, anim limang piraso. Lulutuin to para sa hapunan. Dadaan tayo dun sa may puno ng alagaw. Yun ang masarap na ihahalo. May dala na rin kaming nyog. Patingin na yung nyog. Yeah. Panggat. So yun guys, bago nga pala kami umuwi, dumaan muna tayo dito sa ating palaisdaan. Ayan. Bali, ito na nga pala po ang itsura nung ating palaisdaan dito. May bakod na sa harap. Tapos, pagpasok mo, yan yung palaisdaan natin. Ito, wala pa tayong naitayo dito. Magsasara po kami ng pretel dahil nakati na. Tapos yon guys, nagpalit na nga pala tayo ng motor. Dahil medyo lumaki na rin tayo, saka yumukyok yung motor, medyo maliit yung bit natin. Palit tayo dito ng isa. Yan, goods na goods naman. Ayos na ayos, saktong-sakto sa atin. Tapos yun, ito tinanggal, tinanggal lang muna namin kasi may nagwalangya. Nilagyan nila nitong mga bato na to. Hindi lang namin alam kung sino, pero ang ginawa nila, nilagay nila dito sa bubong na to. Kaya tinanggal na lang muna namin. Ayun o, ang dami. Buti hindi nasira to. Tapos guys, di ba nung nakaraan pinakita ko sa inyo, ah, uh, marami pang lumot dito sa palaisdaan natin. Ngayon, wala na. Ubos na. Kaya bukas ay bibili na ako ng ano, feeds o yung floating pakain sa bangus. Ayun no, ubos na ubos talaga yung lumot. So good sign naman yan, ibig sabihin uh, malakas kumain yung ating mga bangus. O pabor para sa kanila, para mabilis din silang lumaki.
Tapos ganito pala yung itsura ng palaisdaan natin kapag nandito nakaupo sa gitna. Ayan, nandito ako. Yan. So pahaba siya. Pamula doon, so ayan, may bakod natin na yan. Papunta naman siya dito. At kung napanood nyo yung ating O O K serye sa Facebook, yan, dito natin pinutol yun sa dungon. Tapos ito naman, ang binabala ko dito, patambakan siya dito ng lupa. Tapos papalagay tayo dito ng maliit na kubo para ayos yung upo dito, maganda ang upo habang palaisdaan yung tinatanaw. So plano pa lang din, pero sa mga susunod na linggo siguro o buwan, maipagawa natin. Kaso ang problema, hindi tayo makakapaghukay muna. Siguro magagawa natin yun pag ano, na-harvest na natin to. Nagpapahulog na rin nga pala kami ng sugpo dito. Kaso medyo natigil lang ng mga nakarang araw dahil 'di ba nagkaroon ng bagyo, lumabo yung ilog, hindi makapangilaw yung ating mga mangingilaw. Kaya pinapalinaw muna ulit yung tubig. Pero kapag malinaw na yung tubig, makapangilaw na ulit sila ng mga similya ng sugpo. So sa similya ng sugpo, limang piso ang bili namin kada peraso. Maliit man yan, mga ganito yun. Yan, ganito yung haba. Limang piso po ang isa nun. Ayan, dito din yung kapatid ko. Siya yung maglalagay. Ang daming ganda ng tubig din sa labas, oh. Lantong, ay, kumati na, no. Ang daming palo dyan. Isa lang. Okay.
Pare, biyak yan. Ko ng hangin.
Ano kaya, hindi naangat na? Hindi nalutang?
Nalutang pare.
Ay, ipitan na lang. Ayan, yung pinakang harang namin. Para kahit mag low tide o kumati, hindi maiiga itong tubig ng palisdaan. Yun o, yung mga bangus. Naglalango yan. Bibili na ako ng floating, ano?
Bagal.
Ha?
Pero pwede na rin.
Wala nang lumot. Eh, sa ilalim kaya may lumot pa. Pero feeling ko yun ang una na lang kinain eh. Basta lumot. Yan guys, so medyo maangat pa ng kaunti. Pero kapag tumapat dun sa tabla, yung level ng tubig niya, hanggang dun na lang. So yun oh, grabe. Hindi ako mapapagod pagmasdan yung resulta ng ating pinaghirapan. Grabe. Sarap sa pakiramdam na dahil sa ating kasipagan, di ba, sa ating pagpupursige, ay nakapag-adhika tayo ng ganitong property na napakaganda. Hindi siya sobrang ganda, pero para sa akin, napakalaking achievement na po nito. At mapapanood nyo nga pala doon sa ating Facebook page, no? I-upload ko doon na nagkaroon tayo ng problema doon sa ating kambing dahil uh, napaglaruan nga o napagdiskitahan ng ating mga alagang aso doon sa kabilang palisdaan. So ililipat natin sila dito. Dito tayo maglalagay ng ating mini farm. Yan, maglalagay tayo dyan ng uh, manukan, tapos yung ating uh, mga ilang kambing, dito natin ilalagay.
Yan o. Mag-aalaga din tayo ng pato para hindi na tayo bibili ng itlog. Ano, mabilis po kasi magparami ang pato. Saka pwede rin pangkarne kapag gusto magkarne. Napakaluang naman po nito. Tapos magtatayo po tayo dyan ng kubo. Ayan. So yun muna po ang ating gagawin dito habang pinag-iipunan natin yung original na plano po dito. Ayan. Grabe, napakaganda. Hello guys. So ito palang dinadaanan natin. Ayan, may tubig yan. So kapag malaki yung tubig taog ay lumulubog yon. Tapos ito rin, itong parte na to, basta malaki yung tubig taog, ah, lumulubog to. Yan, kaya yung iba hindi makalampas yung sasakyan. Kasi tubig alat yan, delikado yan para sa mga sasakyan, baka kalawangin. Ayan o. Ito tubig taog pa to eh. So kanina medyo malalim pa yan. Kapag ang tubig nasa one point seven, one point eight, ayan, lubog yung kalsada na yon. Tapos yun guys, nung mga nakaraang araw nga pala ay malakas yung ulan dito, kaya yung ibang mga may mga palayan nakakapag-umpisa na rin na mag-arado dito, ayan, mag-traktor ng palayan. Napakarami rin palaka po dyan, ayan, tuwing gabi. Tapos dito tayo kukuha ng alagaw. Ayan, yung alagaw, ilalagay natin yun sa ano, sa kungo mamaya. So yun guys, ito yung puno ng alagaw. Ayan. Ito yung puno ng alagaw. Ito yung kalimitang ginagamit namin kapag ano kami, ah, nagluluto ng igat, ng hito. Yan, lahat ng malalansa. Tapos syempre kapag kungo, ito rin yung nilalagay namin. Talbos lang yung uh, nilalagay namin. Tapos may mga nakapagsabi rin na yung bunga daw nito nakakain. Pero dito sa amin hindi dito nakakain eh. Pero sa ibang lugar daw nakakain to. Yan o, ang dami. Guys, comment naman kayo dyan sa baba kung ano, alam nyo rin tong alagaw. Eh, nakakain din to ha, hindi lang to basta pantanggal ng ano. Sa ibang lugar, sabi nila, ginagamit daw nila tong alagaw sa mga inahing manok para hindi sila pitan ng mga niknik, ng mga gamo-gamo. Pero dito sa amin, ginagamit tong pang-ulam. Sarap to. Sa ano, pagi, yan. Nilalagay rin to. Ayos na to. Dami na nito. So yun guys, okay na to, marami na to.
At sa punto ngang ito ay magbo-voice over na muna po ulit ako dahil marami pong mga sounds na nakahagip itong ating video. Mahirap na baka makopyright po tayo.
Pagdating ko dito sa bahay ay naglagay lang ako ng tubig dito sa may kawali. Tapos nung mainit na ay saka ko naman inilagay itong mga kungo. Nagpatulong nga pala ako dyan sa nanay ko at buhay na buhay po ito, kaya tinakpan ko lamang po saglit. Ang luto natin dito sa kungo na to ay ginataan, pero hahalbusan muna po natin. At ito naman yung mga alagaw na pinanguha natin kanina, hihimayin ko na rin po. Oo nga pala, comment nyo naman dyan sa comment section kung kumakain rin ba kayo ng mga alagaw. Ayan, talbos lamang po ang kinukuha doon at hindi lang po ito mabisang pantanggal ng lansa dahil masarap din po ito kapag inulam na. At hinugasan ko nga lamang po ito saglit bago natin gayatin. Kapag nga pala ito ay inilalagay dun sa mga niluluto namin tulad ng uh, hito, dalag or igat at katulad dito kungo, ay ginagayat namin to ng ganitong sukat. Ayan, para ka lamang nagagayat ng gabi. At syempre dahil nagayat na rin natin itong talbos ng alagaw, ay ginayat ko na rin itong mga iba pang rekado tulad ng bawang at saka sibuyas. Tapos ito naman yung hinalbosan nating kungo. Ayan, at kung mapapansin nyo po, medyo malabo yung kanyang sabaw. Ayan, so hindi po natin kukuhanin yung sabaw na yan. Yan po ay itatapon natin mamaya. Bali, binaligtad ko lamang po itong mga kungo para maluto din po ng patas yung kabilang parte. Tapos tinakpan ko lang muna po ulit saglit at antayin natin kumulo. Yun. Nakalipas po yung ilang minuto, ayan, siguradong lutong-luto na po ito. Kaya hinango ko na rin po itong ating mga kungo. Pagkatapos naman ay saka po natin sila huhugasan. Ang kungo po kasi ay matigas yung kanyang mga parte, kaya mahirap po siyang hugasan kapag buhay pa. At yun no, kung makikita nyo, napakalinis na po nitong ating mga kungo. At dahil nga po handa na ang lahat, nagpainit na tayo dito ng kawali at nilagyan na natin ng mantika. At saka ko naman dito sunod-sunod na ilagay yung mga rekado natin at naglagay rin tayo dito ng kamatis. Pwede rin nga pala po dito maglagay ng luya at saka luyang dilaw. Ayan. Pero dito po sa luto kong to, hindi ko na po nilagyan dahil may alagaw na naman po tayo na makakapagpatanggal din po ng lansa ng mga kungo. Bali, ginisa ko lamang po yung mga rekado, tapos nung okay na ay inilagay ko na rin dito yung ating kungo. Ayan, siguradong napakasarap po nito mamaya. At ginisa lang po natin ng uh, mabilis itong ating mga kungo. Yan naman po ay luto na. Saka ko naman po inilagay itong ating gata. Ayan. Alam niyo po ba na itong ginataang kungo, sabaw pa lamang po nito ay ulam na. Tapos bahaw po yung kanin. Naku, siguradong taob na naman ang kaldero. Tapos tinakpan ko lamang din po para manuot po yung gata doon sa loob nitong mga kungo. At yan, makalipas po yung ilang minuto, kumukulo na po. Nilagyan na natin to ng iba pang pampalasa tulad ng asin, paminta, at saka po seasoning. Tapos, hinalo-halo lamang natin to. At dahil nga po sa luto na itong kungo, ayan, antayin lang natin maluto yung gata at lumasa yung mga rekado natin. Kaya tinakpan ko lamang po ng mabilis. Tapos maya-maya po, ay tinanggal ko na rin po yung taklob dahil ilalagay naman po natin yung huling sangkap natin, ang dalbos po ng alagaw. Ayan. At baka po sa inyong probinsya ay iba ang tawag nyo dito. Ayan, comment nyo naman po dyan sa baba at sabihin nyo na rin po kung saan po ang probinsya ninyo para mapag-kumpara po natin ang mga tawag natin sa bawat probinsya. At ito po ay mabilis lamang din pong maluto. Ang kapareho po nito ay parang mga talbos po na sili, ayan, o kaya ay malunggay. Kapag nadarang po sa init ay mabilis po silang lumambot. Ayan, bale papakuluin lang po natin ito. At o nga po pala, pinahabulan nga pala po natin ito. Nilagay natin itong siling berde at saka po itong siling pula. Yan yung po yung mapapaanghang. Hindi na po natin dudurugin. Mamaya na lamang po. Ayan, dahil hindi po mahilig sa maanghang yung nanay ko. Siyempre, tinikpan na nga po natin at grabe, <laughs> sabaw pa lamang po. Ulam na ulam na, okay na, luto na po itong ating ginataang kungo na may talbos po ng alagaw. At yun, pinatay ko na nga po ang apoy at tinawag ko na rin po yung nanay ko at saka yung ate ko. Naghain na nga po, oras na para kumain. Sakto naman po na bahaw talaga itong kanin namin. Ito yung natira kaninang tanghali. Kapartner na kapartner po talaga. At yun, kumuha na nga po ako nitong isang kungo at syempre, itong sabaw po at saka alagaw, ito po yung magpapanalo dito. Siguradong mapapahingi ng kanin sa mga kapatid na kapitbahay. Sumandok na rin po dyan yung nanay ko at ako po ay aligagadi yan, hindi mapakali dahil nalimutan ko pong magliwat nitong kaping barako dito sa aking tasa. Kapag po kasi ako'y kumakain, ayan, ganadong ganado po ako basta may kapartner po na kaping barako. Ayan, kahit ano pang ulam po yan. Pero kapag ganito pong ginataan, talagang the best po na kapartner ay yung kape. At yun know, syempre ito po yung alagaw. Kung makikita nyo po, nagbago yung kanyang kulay nung naluto na at masarap po yan. At oo nga po pala, paalala lamang po, baka po ang magaya ninyo itong pagkuha ng alagaw. Siguraduhin nyo lamang po na alagaw talaga yung inyong makukuha. Tapos biniak ko na po itong ating kungo. <laughs> Grabe, ayan o. Nakakita na po ba kayo ng kungo pero hindi po kulay itim yung kanyang laman? Madidilaw po at kulay orange. Ganyan po ang resulta kapag pinataba na po namin sila ng isang buwan. Matagal man po yung proseso pero kitang-kita nyo naman po, sulit na sulit talaga. Kung makikita nyo, oh, may mga kulay orange siyang matitigas. Yan po mga aliging yan, sa mga alimango nyo lang po talaga kalimitan makikita. Hindi nyo po yan basta-basta makikita sa mga ganitong kungo. Ayan, pero nagagawa po namin na magkameron yan ng alige dun po sa proseso na pagpataba na aming ginagawa. Tara, kain po tayo. At yan. At syempre po, gusto ko pong magpasalamat sa inyo pong lahat para po sa mga followers natin sa Facebook at sa TikTok na ngayon po ay nandito sa ating YouTube channel.
Maraming maraming salamat po sa inyo at sana ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel nang sa gayon ay maging updated po kayo sa mga iba po nating video na i-upload dito. Ayan, para po sa mga bagong subscribers natin dito sa YouTube, maraming maraming salamat po. Dito po tayo nag-umpisa sa YouTube na mag-upload po ng mga video natin at pwede nyo pong balikan yung mga luma po naming video. Diyan nyo po makikita kung paano po ako nag-umpisa bilang content creator. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo at sana ay patuloy nyo pong suportahan itong ating YouTube channel at sana po ay i-share nyo rin po sa inyong mga kaibigan nang sa gayon ay dumami at lumaki pa ang ating pamilya dito. Ako po si Marvin Almanon, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat po.